Okay, bagong project na naman natin kay Joseph, mga kaibigan. So ito ang ginagawa natin ngayon. Nagpalit ako from mechanical radiator fan, yung mabigat, yung may clutch. Ayun yun. Siguro kung hindi ako nagkakamali, nasa ano to? <clears throat> Nasa 5 to 10 kilos, between ganon. Between 5 to 10 kilos ang bigat nito. Ang laki oh. Kapal ng aluminum. Yan. So naalala nyo yung ginawa natin doon sa Isuzu Altera. Ganito rin yun. So ito, nabili ko sa Lazada or Shopee yata to. Wala pang 6,000. Brand new na to, pang Hyundai na Tucson kung hindi ako nagkakamali. Pang mga mid-size na mga sasakyan yung binili ko para siguradong brand new. Kasi pag surplus or yung second hand ng mga fan, binili natin, minsan may carbon kasi yan eh. Minsan maiksi na yung carbon. So ilang buwan mo na lang magagamit, titirik na ulit yung fan. No, so palit ka ng carbon. Pati yung motor nun, syempre pagod na yon pag luma na. So brand new na binili ko para siguradong matulin tsaka malakas. High speed yan. May low speed, may high speed. May option. Pero ako pag ginamit ko to dito sa kay Joseph, high speed na diretso. Para laging ano. Pero pwede ko rin gawa ng switch yun. Pero maganda na rin yung high speed para kahit nasa traffic ha, malakas yung higop ng init niya, no. So ayan, tinanggal ko lang dito yung mechanical fan. Apat na tornilyo lang yan. Tapos yung 7 to 10 kilos na bigat, mawawala yun dito sa load ng water pump pulley. So malaking gaan yun para sa makina, mga kaibigan. So bakit ko ba to inulit? Ginawa ko na to sa Altera noon. Kaya lang yung Altera, bago ko siya i-dispose, binalik ko sa original para naman yung makakakuha eh all original. Yun naman kasi mga modification na ganito, ito ay pansariling ano yan, eksperimento yan. Hindi ko yan itinuturo sa inyo na gayahin nyo. Ito, pansariling mga project car ko yung mga ganyan. Sineshare ko lang sa inyo, baka sakali magustuhan nyo. <clears throat> Pero hindi ko ina-advise na gayahin ninyo. Nasa sa inyo lang. Kasi yung resulta naman, sineshare ko din sa inyo, di ba? Kung napaganda or napapangit, ibabalik natin. Siyempre. So, eto, napansin ko sa Altera ko, unang-una gumaan yung takbo. Talagang gumaan. Konting tapak mo lang, maganda na yung response ng makina. Hindi kagaya nung nakakabit yung ganun, ramdam mo yung konting bigat eh pag umaandar ka. Totoo yon. So, pwede kong i-share yon kasi totoo. Masasabi ko sa inyo, gumaan talaga yung takbo. Tapos, pangalawa, <clears throat> tumahimik siya. Parang yung mga front wheel drive na sasakyan, kahit i-revolusyon mo na malakas, wala siyang ugong ng woo, woo, wala yung malakas na iikot ng hangin.
No, yung parang electric fan. Pag tinodo mo electric fan, di ba napakaingay. So wala siyang ganun. Ito kasi mechanical fan, kung anong bilis ng ikot nitong mga pulley, pag nire-revolusyon mo, yun din yung bilis ng ikot niya. So pag tinodo mo yan, mga 4,000, 5,000 RPM, ganun din yung ikot. So maingay talaga, maugong. Hindi kagaya ng electronic, stable yan. Kung yan ay naka low speed, certain RPM lang yan. Kung yan ay naka high speed, may ganung RPM lang. Hindi nagbabago. Kahit i-revolusyon mo ng todo, ganun pa rin yung ikot niya. So tahimik siya pag yung nasa rektahan ka na, yung high RPM na. Yun yung naobserba ko sa Altera at napaka-komportable sa biyahe ng pag ganun. Hindi rin naman nag-overheat. Tinubukan namin mag-norte, dire-diretso, na traffic pa kami sa NLEX. Okay din. So sabi ko, pwede kong gawin dito. Ito kasi pag hinahataw ko, medyo rinig na rinig ko yung ugong ng fan. No? Although stock naman niya, walang kalikot, di pa nagagalaw ang silicone oil. Talagang ganun eh. Pag rear wheel drive na naka-mechanical fan, maingay talaga yun pag hinahataw mo na. So rinig mo na yung sigaw ng fan. So ngayon tatahimik na to at gagaan ang takbo sigurado. Dahil na-testing ko na yung sa Altera, yung si Stariray sa Starlet ko, naka-electronic na rin yung na high speed. Ang kagandahan doon sa Starlet ko, naging mas malamig yung aircon system niya. Kasi nga yung old school na yon, eh maliit lang yung LEC nun eh. Kasi 3K, 4K engine lang yung ganun. So nilagay ko high speed, mga pang Honda, high speed na electronic fan. Aba, kahit nakaminor sa traffic, di ko na kailangan i-revolusyon ng konti, ang lamig. No, tas nagdagdag pa ako ng auxiliary fan dito no, yung sa Starlet. Ito kasi wala. Hindi siya kagaya ng Montero na may aux fan. Ito, wala tong condenser fan. Yan. Tas ito, nilinis ko rin yung intake na tawag dito, yung air filter. Yan, maitim na maitim na kasi. Kaya pala medyo humina ng konti yung batak. Sobrang itim na nito. Yan. Teka lang. Sorry, may nagtao po. Pamaskong handog daw ni Mayor. Nilista yung ating pangalan. <laughs> So ito, kaya pala medyo nabawasan ng konti yung hatak kasi maitim na maitim na to. So ngayon silver na ulit siya. <laughs> So gray na. Kasi tawag dito, ito po ay washable. Pwedeng linisin, pwedeng labhan. Hindi kagaya ng ibang mga elements na parang papel siya, no? Pag yun, hinugasan mo, binasa mo, parang nadudurog yun. Or minsan, lalong sumasara yung butas, lalong pumapangit yung performance pag binasa mo. Kaya sila gumawa ng mga ganitong washable para makakatipid ka rin. At the same time, maganda yung airflow. So, ang ginamit ko lang dyan ay yung ating EZ Works degreaser. Tapos ito naman, para umitim yung mga goma-goma ninyo dyan, gamitan nyo lang yan ito. Spray nyo lang.
Yan. Nasa Lazada at Shopee yan. Punta lang kayo sa official store natin, EZ Works Garage. Para hindi kayo ma-scam ng mga iba nagbebenta, ginagaya yung product natin. Pero hindi yun official seller ko. Kunin lang nun yung pera ninyo. Iba ipapadalang product sa inyo. So ingat po tayo dyan, no? Samantalahin ko na awareness. May mga bogus seller po sa Lazada at Shopee ng ating products. Wala silang product, picture lang natin, kinuha nila. Tapos magbebenta sila, sobrang mahal. So doon kayo sa official page natin ng EZ Works Garage sa Lazada at Shopee. Nandun yung mga products na mura lang. Yung mga mahal, hindi sa atin yon. Mga nagbebenta ng ibang products yon. Sinisira yung ating pangalan sa Lazada at Shopee. Okay? Tapos front mount intercooler, nagpalit ako mas malaki ng konti. Kaya kung mapapansin nyo, may stainless dito na tubo. Kabilaan yan. Ano ba yon? Front mount intercooler. Ito po yon. Yan, makita niyo yan. Mahaba yan. Yan yung parang pinaka radiator, pero para sa hangin. So, ang mangyayari, hihigop ang intake ng hangin dito. Ito yan eh. Share ko na din sa inyo, no? Para lang doon sa hindi lang may alam. So, ayan. Sorry, malikot. One hand technique na naman tayo. So, pagpasok ng hangin dyan, pasok yan dito, fi-filterin yung mga alikabok ng ating filter. Pagpasok yan dito, hangin, pupunta yan sa turbo. Tapos, bubuga yan dun sa kabilang side. Ayun, yung tubo na yun. Pupunta yan dyan. Palalamigin sa intercooler yung hangin, no? Babangga kasi yung hangin na fresh doon. Parang radiator din. Bumabangga din yung hangin. Tapos, pagpasok niya sa makina, ayan, medyo malamig-lamig na yung temperature ng hangin. So, mas maganda kasi yung cold air kaysa doon sa hot air, no? Para sa ating engine. Kaya yun ang purpose nun. Pinalitan ko na na mas malaki ng konti. May forma na din. Pero gumanda-ganda rin yung performance kahit papano. Hindi naman sobrang intense, pero ramdam mo kahit papano nag-iba kumpara doon sa stock niya. Sobrang liit lang naman. So ayun lang, yun ang ginawa natin dito kay Joseph. Isusukat ko na ito kasi ano naman siya. Maganda naman yung size niya. Oh. Halos magkasing laki lang sila. <clears throat> Tapos sa radiator, pag pinatong mo, yan, sukat din. Brand new to, napatambak lang sa aking storeroom. Sa storage, kaya madumi. Saman-tama to. Konting cut lang ako dito sa kaha para fit na fit. Lakas nito, high speed to eh.
Ayan, magagamit natin. Update ko kayo sa next na mangyayari mga kaibigan, no? Yung wiring pala nito ay isasabay ko. Ayan, marami rin kasi nagtatanong, ano po ba gagawin nyo dyan? Rekta or automatic? So ito pong ganito mga sasakyan, para po yung nakarekta. Bakit? Ito pong mechanical, yan po ay once umistart ang makina, umaandar na ho yung fan yan. Sabay na po yan, hindi po yan patay. Kahit may aircon, kahit walang aircon, kahit malamig ang makina, kahit mainit, lagi po yung umaandar kapag umistart na makina. So ganun lang din yung gagayahin kong prinsipyo sa ngayon. Na pag sinusi ko na or in-start ko na yung makina, gagana na siya. Hanap lang ako dito sa fuse box. May sarili namang fuse at relay yung aking fan. Hanap lang ako dito sa fuse box ng linya kung saan pag sinusi ko, eh gagana na rin siya. May power na siya. No? So yun ang aking gagawin sa ngayon. So rekta muna. Tsaka lagi naman ako naka-aircon dito. Hindi naman ako nagpapatay ng aircon. So yun ang ating gagawin. Abangan nyo yung mga susunod na update kung talaga bang mag-overheat o mailo-long drive natin to si Joseph. I-update ko kayo sa mga susunod. Okay? Sharing is caring. Bye-bye.